Arestado isang top 9 most wanted person city level nang magsagawa ng police operation ang San Jose City Police Station Lead Unit, 2nd Platoon, Provincial Mobile Force Company at 1st Platoon, 303rd RMFB3 sa Barangay Santo Niño First, San Jose City nitong ika-24 ng Enero 2025 sa superbisyon ni Police Lieutenant Colonel Erwin B. Ferry, Acting Chief of Police. Sa ulat ng San Jose City PNP na pinadala kay Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Acting Provincial Director ng Nueva Ecija Provincial Police Office, NEPPO, ganap na alauna ng hapon nang isagawa nilang police operation makaraang makatanggap sila ng impormasyon ng suspect ay nakita sa nasabing lugar. Bitbit ang warrant of arrest ang suspect na kinilalang si Rosel Babon y Serrano alias Papay, 42 anyos, binata at residente ng Zone 7, Barangay Abar First, ay agad na naaresto. Ang suspect ay naharap di umano sa kasong carnapping o Republic Act 10883 na pinalabas si Honorable Cynthia Martinez Florendo, Presiding Judge sa Regional Trial Court, Branch 39, San Jose City. Lakip ang piyansang 300,000 piso para sa kanyang pansamantalang paglaya. Nakakulong ngayon sa detention facility San Jose City Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa police report, ito si Gil Uera nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.